Ano ang mga kwalipikasyon at benepisyong matatanggap mo bilang solo parent? Tignan si Mommy Kathrina, isang solo parent na may dalawang anak. Si Kathrina ay isa lamang sa mga solo parents ng Quezon City na nalilito kung saang kwalipikasyon sila kabilang. Narito ang kasalukuyan at panibagong kwalipikasyon ng solo parents ayon sa RA 11861 Section 4. Una, kung mag-isa kang sumusuporta sa iyong mga anak. Ito man ay sa kadahilanan na biktima ng sexual assault, pagkamatay ng asawa, pagkakakulong ng asawa, kung physically o mentally disabled ang iyong asawa, paghihiwalay, annulment, o pag-abandona ng kinakasama. Kasama rin dito ang asawa o kapamilya ng isang OFW na 12 buwan o higit pang mahihiwalay sa pamilya, na kabilang sa low to semi-skilled worker. Kabilang rin ang di kasal na magulang, pero mag-isang nangangalaga sa anak. Paalala, dapat walang co-parenting na involved. Sumunod ay ang isang nag-adopt sa bata at tumayo bilang magulang nito. Kwalipikado rin ang malapit na kamag-anak na inako ang pagiging magulang dahil sa pagkawala ng sariling magulang ng bata. At panghuli, isang babaeng nagdadalang tao na iniwan ng kinakasama. Tandaan, ang solo parent ay dapat may anak na 22 years old pababa na dependent sa magulang, nag-aaral, walang asawa, at walang trabaho. O kaya naman physically o mentally incapacitated ang anak. Kung isa ka sa mga nabanggit sa mga kwalipikasyon, alamin ang requirements sa quezoncity.gov.ph o sa Facebook page ng Solo Flight o Quezon City Government. At ihanda ang mga ito sa iyong pag-apply sa district offices, caravans, o online. Kapag isa ka ng kwalipikadong solo parent, ito naman ang mga benepisyo na para sa'yo ayon sa RA 11861. Ang mga ahensya ng gobyerno ay naglaan ng mga programa katulad ng housing, employment, livelihood trainings, psychosocial interventions, at capital assistance. Pinoprotektahan ng RA 11861 ang mga solo parents mula sa anumang uri ng diskriminasyon sa trabaho. Sila ay hindi pwedeng tanggihan dahil sa kanilang civil status. Ang mga solo parents ay may 7-day parental leave kada taon at ito ay bayad ng employer hanggat mahigit 6 na buwan nang nagtatrabaho sa kumpanya. Kabilang dito ang mga kasambahay.
Ang mga solo parents at isa pa nitong anak ay pwedeng makakuha ng full scholarship mula sa DepEd, CHED at TESDA. Ang iba pang anak ng solo parent ay priority sa iba pang educational programs gaya ng UniFAST. Isinusulong rin ang pagtatatag ng mga child-minding centers sa lugar ng trabaho o kalapit kung saan mabibigyang pangangalaga ang anak. Ineengganyo rin ang pagsasanay ng breastfeeding sa trabaho. Ito ay importante para sa pangangailangang pisikal, emosyonal, at psikolohikal ng mga sanggol sa kanilang ina. Makakakuha rin ng social safety assistance katulad ng pagkain, gamot, at pinansyal na tulong tuwing may sakuna at iba pang health crisis. Ito naman ang mga karagdagang benepisyo sa RA 11861. May monthly cash subsidy na 1,000 pesos para sa mga kumikita ng minimum wage pababa. May 10% discount at VAT exemption sa mga produktong kinakailangan ng sanggol, gaya ng gatas at vitamins, para sa mga kumikita ng 250,000 pesos pababa kada taon. Automatic coverage sa ilalim ng National Health Insurance Program. Pagbibigay prioridad sa mga solo parents at kanilang mga anak sa pagpasok muli sa workforce. Pagbibigay prioridad pagdating sa allocation at housing projects. Sa Quezon City, may iba't ibang programs at services para sa mga solo parents, gaya ng 20% discount sa mga restaurant tuwing una at huling linggo ng buwan. Capital Assistance Program kagaya ng Tindahan ni Ate Joy, Pangkabuhayang QC, at Small Income Generating Assistance. Kada taon, mayroong 500 beneficiaries ng educational assistance ang makakatanggap ng 5,000 pesos. Pagbibigay ng 10% allocation sa mga housing projects. Case management para sa mga solo parents in crisis na nangangailangan ng special protection at referral ng serbisyo, katulad ng medical, legal services at assistance, at PhilHealth sponsorships. Solo parent caravans na umiikot sa QC para sa on-site registration and application. At nagkakaroon rin ng selebrasyon para sa mga solo parent tuwing ikatlong linggo ng Abril kada taon. Ang inyong sipag at sakripisyo ay karapat-dapat masuklian ng tulong at benepisyo. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Quezon City Government Facebook page at ang QC e-Services website o gamitin ang mga contacts na ito. Saludo sa inyong solong pagsubok.